Magandang araw, mga kaibigan. Pag-usapan natin ngayon ang napakalakas na lindol dito sa Mindanao. Nangyari kagabi. Higop muna tayo ng dark chocolate. Sarap. So dito lang po kayo mag-contact sa gustong bumili, mag-order. Ito na po ang pinakamasarap, 100% pure organic na kakao o tablea. Okay, kagabi, grabing earthquake. Dito, nabasa ko sa online news, nangyari ang earthquake 10:37 kagabi. By that time, tulog na ako. Kailang nagising ako dahil sigaw ng sigaw ang aking wife. Sabi niya, "Johnny, gising! Ang lakas ng lindol!" No, nagising ako, nararamdaman ko talagang malakas. Kaya lang, I don't know. Sabi ko, hindi ako lumabas. Ay, sabi ko, nagdasal, "Lord, bahala ka na sa lindol nito. Gusto kong matulog." <laughs> Ayoko kasing ma-disrupt ang tulog ko eh. Kasi once na disrupted yung tulog ko, mahirapan na akong makuha yung appetite to sleep. Basta, nararamdaman ko yung lakas ng lindol. Kailangan higa pa rin ako. Nag-pray lang ako, "Lord, you are in charge of everything. <laughs> Take control of the situation." Tulog ulit. Okay. So mamaya, <laughs> pag-usapan natin yung peace of mind in times of disaster. So yung misis ko, wala siyang nagawa. Nasa labas. Kasi medyo matagal-tagal yung lindol na malakas. Ako, I choose to sleep <laughs> habang di ba, usually pag malakas ang lindol, lalabas ka sa bahay. So, paggising ko ngayong umaga, una kong message na tanggap kay Madam Teresa Tanyag. Sabi niya, "General, hindi ba kayo affected sa lindol?" Sabi ko, "Ma'am, naramdaman ko yung lindol kagabi, malakas, kaya lang okay naman kami. May tsunami warning daw." Sabi niya, la. So, tinignan ko na dito sa news, okay, tsunami. So, dito ko na nalaman na 7.6 magnitude yung earthquake.
Ang epicenter malapit sa Davao City. 187 kilometers from Davao City yung epicenter. Ang mga affected countries is Philippines and Indonesia. At ito na, nakita ko na sa news, Reuters, international news na ito is strong quake in the Philippines triggers tsunami warnings and evacuations. Yun na, yung balita. So, ang summary, US Tsunami Warning System says threat of tsunami. Yan. Evacuations continue as Philippines maintains tsunami alert. Over two dozens aftershocks in southern Philippines. So, as of now, nakataas pa rin ang tsunami alert dito sa amin. <laughs> So, sinagot ko si Ma'am Teresa Tanyag, "Ma'am, our house is on top of a hill. No worries on tsunami." <laughs> Okay. So, dito muna tayo yung sunod-sunod na earthquake. Kailan ba yung nag-earthquake na naman sa Mindanao na wala ang ating presidente, nasa foreign travel? I think yung pagpunta niya sa Saudi Arabia, if I'm not mistaken. So, bago lang yun. That was October. October ba yun? November na. Oh. Tapos, earthquake na naman. Tapos, ang lalakas. Okay, these are the signs of end times. Nakasulat po sa Bible na in the end times, malapit na ang pagbabalik ng Panginoon, ang signs is there will be earthquakes. Padalas ng padalas ang earthquakes throughout the world. Recorded yan. Famines, yung tigutom, wars and rumors of wars. Kaya kaliwa't kanan ang mga gera ngayon. So, ito po, these are just warning signs to us na ihanda ang ating sarili. Kasi pagbalik ng Panginoong Hesus, dalawa lang yan eh. Dalawang purpose pagbalik ng Panginoon. Kunin niya ang nagtiwala sa Kanya at paparusahan niya ang hindi naniwala o nagtiwala. Yung ibig kong sabihin, yung naniwala o nagtiwala, yung tumanggap ng ebanghelyo, yung gospel. Kaya ulitin ko ulit, ang gospel po, ang magandang balita ng Panginoon is ABC.
A, accept. Aminin lang na tayo, ikaw, ako, makasalanan. B, believe. Maniwala lang na namatay at nabuhay muli ang Panginoong Hesus para sa kapatawaran ng lahat ng ating kasalanan. And C, commit. Total surrender ng buhay natin sa pamumuno ng Panginoong Hesus. Ako, tapos na ako nag-ABC. Kaya yun na. Yung resulta is peace in times of trouble. Kagabi, talagang may danger na dahil sa lakas ng lindol, ang bahay mag-collapse. Matabunan ako, mamamatay ako. So what? <laughs> Kaya ako, tulog lang ako. I have surrendered my life to God. Eh kung sa lakas ng lindol, natabunan ako ng aming bahay na ano, no problem. Kasi lahat tayo dadaan ng physical death. But after that, yung ating espiritu at kaluluwa, ako, my spirit, my soul will surely go back to God and live forever with Him in heaven, which is far better. Malayong mas maganda ang buhay sa langit kasama ang Diyos kaysa buhay natin sa lupa. Kaya yun, hindi ako natakot kahit naglilindol kagabi. <laughs> Sana magkaroon din kayo ng ganyang peace of mind. May nangyari na naman. Kailan ba yun? Last year, bago mag-eleksyon, dito. Kasi ang bahay namin nasa likod lang ng army camp. Mga bandang alas 11 o alas 12 ng gabi, may sunog, may putok. Grabe, nagkakagulo na. Ang unang pumasok sa isip ko is ang kampo ng army malapit sa bahay is inatake na ng mga rebelde. Kaya ako, sabi ko, Lord, bahala ka na. Tulog lang ako. The following morning, nalaman ko, pumutok pala yung ammo dump, yung big building na nandun, naglalaman ng mga bala, klase-klaseng bala. Nagkaroon ng sunog, pumutok, kaya parang ang lakas ng lindol, ang lakas ng putok. Wala lang, natulog lang ako. <laughs> So, yan po, peace of mind. Basta, kasi ang Panginoong Hesus, tinawag siyang Prince of Peace, Prinsipe ng Kapayapaan. Ang danger is all around. But if we have Jesus in our hearts, yung Kapayapaan magkakaroon po tayo. So, kapatid, meron ka bang kapayapaan sa buhay mo? Kung wala, ang Panginoong Hesus, He's offering peace. Ano sabi niya sa Matthew? "Come to me, all you who are heavily laden, who are tired. Come to me and I will give you rest." Yung rest, yun po ang peace. "For I am gentle and lowly in heart." Paanyaya po ng Panginoong Hesus. Kung sobra-sobra na ang problema mo ngayon, eh di lumuhod ka. Right now, even right now, at magdasal sa Panginoon. At yun na, yung ABC. Aminin mo lang na makasalanan ka, maniwala ka na namatay at nabuhay siya sa pagpatawad ng kasalanan at isurrender mo na ang buhay mo sa Panginoon. And ang Holy Spirit ang papasok sa iyo, mananahanan sa buhay mo, at unti-unti magkakaroon ka ng kapayapaan. So, sana balik tayo sa lindol. Wala pang report kung anong mga damages. Kung ano man, eh, yun na naman. Kailangan na naman ng tulong ng gobyerno. Sana matulungan ang mga biktima ng lindol. Kaya lang buhay natin is parang nagkakaroon tayo ng lindol araw-araw. Yung mga trials, temptations, those are lindol. But kung nandyan sa iyo ang Prince of Peace, ang Panginoong Hesus, kaya mong i-withstood ang mga lindol sa buhay mo kasi ang Diyos, nag-promise siya, "Peace I give unto you." Libre ang kapayapaan, ang kapahingaan na binibigay ng ating Panginoong Hesus.